Welcome to my guys for today's video as a sales consultant nabuo na buon natud among mga plano guys. Yes guys, sa una plano ragid gid ni siya, but now amoa na gid siyang pagasugdan. And thank you so much Lord God for always bless us and thank you kayo Lord nga sa tanan among mga plano na agid ka nagauban permanently og naa nata guys sa hardware kay mamalit na ta materialis materials para sa ato ang monteng payag poho. o kauban din ako dari karon guys si papa o ang ako ang habi kay para makaridi na mi sa mga materialis o nagbukot-bukot lang sa tadari nga side guys kay grabe jud ka ayo ka init o ni jud na to magbukot kay ta magbukot maluto jud ta guys so while gabayad na si habi dira sa mga materials ako po dari gabisi si ko video video nila guys kay para po na tay mga memories ato ang pagpatukod sa ato ang munting payag og mauna din siya guys naabot na midere sa amo ang payagan pohon og nahuman na ni sila og plano guys ini sila nga grupo ang magtrabaho dere and thank you so much to nong lolong og sa iyahang mga kaoban og sa ako ang papa thank you so much sa pagtabang og sa ilaha call dante og nagsugod na ni sila og layout dere guys og grabe jud ka nice dere nga area tungod kay atbang ragid kaayo ta sa bukid og ako alang gina-share ako ang ang pagpapayag dere guys kay tungo dugay rajod kayo na ni pangarap ni Habi ug sa kadugay-dugay nga panahon sa wakas at least karon ato na gid siyang masugdan ug happy kayo na si Habi dere guys kay at least nakita niya nga amo naging nasugdan ang amo ang mga plano sa hinay-hinay matupad ra gid ato ang mga pangarap sa kinabuhi inubanan lang ang tanan sa ampo ug sa lihok guys maong wadwad gid para mabuo ato ang mga plano maskin sa hinay, -hinay inay at least naabot ra gyud siya guys motivation lang po din ako sa uban nga sim sa amo nga dugay nagid ka tanan mi since 2010 nagabang nami and until now karon pagid mi nakatry og sulay gid ani magpatukod og paya guys simple ra gid kayo among pangarap sa kinabuhi guys makapayag lang mi dili na ta kailangan og mangandoy sa tsada gid kayo nga balay importante na atay matawag nga atuan atay matawag nga atong kaugalingong balay bahala gamay basta kay atoa guys so importante happy ang magpuyo linaw ana ang kalinaw og kahusay permente ato ang pagpuyo og magmalinaw ta guys and always be happy lang jud ta always guys og walay kumong sa pagsulay og ang tanan mga trial sa kinabuhi nga kaya nato malampasan og ampo lang jud ta always guys sure lang gid ni nako guys kay gusto ko na Mainganyo po ang pariha sa amo ang adugay na kayo na ngabang o maabot ra ninyo ang iyong mga pangarap sa kinaboy o karon amo ana nang gipakunikan og tubig. Thank you Lord, ni agas na ang tubig diring dapita og kailangan gid nato ni ang tubig kay eh para mabuo pod ni ato ang ip patukod nga payag dere pohon o ka kauban de dere nato ato ang mga mga kauban de dere sa trabaho og need pud nato mutabang ani guys kay dili kita pwede nga magtanga-tanga so dapat kita na ata permanent dere with communication kita always ato ang ga trabaho dere sa balay kay para maensakto giniato ang mga plano og nalingaw kay ko dere guys kay while sila gasukod soko dere ako po dere ga view ko sa ilahang mga gipangbuhat buhat Then binder rin abot na po na to ang mga materyales dili pa ni kompleto guys pero hapit na ginisya na human o karon nagpahulay na ni sila kay alas 5 na ni sa hapon so it's first day sa ilahang pagtrabaho o paspas kaayo sila nga grupo mo trabaho guys kahit na human ginila nila layout sa one day lang thank you so much to my hubby also sa iyahang pagpaningkamot nga bisan pa sa mga trials sa kinabuhi nga naabot sa amoa Year 2022, guys, grab your ang trials. Nga maonag ito nata time. Nga gusto me magbalay, but naay daghan na hitabo sa kinabuhi. Nga dilit nato mahibawan. But thank God, nga nalampasan ginato na siya tanan, guys. O karon ato ang mga plano ato naging mapadayon sa hinay hinay nalampasan na lampasan nato tanan ang mga trials sa kinabuhi ug magampo lang ginata always, guys. Kaya antanan na ka solbaran So don't give up. Go for the goals. Lingita always during a side Kung kinsay gusto magpatrabaho dera guys, kaning grupo ni nong lolong ma maakuhan gid ni sila ma recommend gid ni sila sa inyo ha guys kay paspas jud kayo ni sila mo trabaho og ka niya, iyang o kauban niya ang mga ka grupo o di ba guys lang tawa ninyo na o one pa na sa ilahang pagtrabaho pero daghan na kay sila nabuhat o gisugdan din ni nila og sayo guys kay ugma pohon sa pizza de si Otso maupod mo ang pagbarog sa haligi maujud na ang final din, giuna lang gid ang pag layout kay para paspas gid ni siya mahuman kay need nato siya paspasan kay daghan kay itag mga plano drink dapita the diyan karon abot na pud ang uban materials kanila hanggi tawag nga balas og load na niya siya dapita ga anam-anam pa og abot ang mga materials ani guys kay bag-o pa man ni siya gisugdan og sa ikaduha nilang adlaw nga pagtrabaho mao na ni ilahang nabuhat guys og nagtabang pud si Habi diri sa paghakot sa Hello Blocks kay para madali jud ang trabaho during the Pita. and thank you so much Lord God for all the blessings, blessings sa tanan blessings sa imong gihatag sa amo all. thank you so much and to all my followers and supporters thank you kaayo sa inyo hang always nga support sa ako ah, guys unta dili mo magsawa og support o gusto lang jud na ako i-share nga video tungod kay gusto lang gid ko nga dagahan ang nyo og daghan ang makuhaan og leksyon nga dili lang kita ta magdali guys sa Hina hinay-hinay maabot gid nato mga pangarap sa kinabuhi salig lang kita sa kahitas ano ang tanan iampo nato kay Jesus ug maabot gid ang time nga mabuo nato atong mga pangarap sa kinabuhi thank you for watching guys happy Okay, kung amo nasugdan and hello to my little Zania. Thank you so much everyone for watching, follow for more and please support me more guys. Okay update talang mo guys. Kung sa napod amo ang mabuhat, dris amo ang munting payag. Enjoy watching everyone. Have a good day. More blessings to come. Bye bye. God bless. Love you all.